Ayan, what's up dribblers at mga shooters, kamusta? Kamusta po kayo? Tinapos na nga ng Magnolia Hotshot ang kanilang elimination na sila ay may pinakamataas na kartada dito sa PBA Commissioner's Cup. Tinapos din nila ang Talk and Text sa pamamagitan ng isang panalo na twice to beat itong Magnolia. Tinangka din silang balikan ng Phoenix Super LPG pero hindi bumitaw. At eto, itinalaga ng Magnolia Hotshot ang kanilang pakikipagsagupaan sa finals kalaban ang San Miguel Beermen ni June Mar Fajardo, Bennie Boatwright, Chris Ross. Susubukan nila Paul Lee, Calvin Abueva at Tyler Vey na kunin ang kampyonato. Kalaban nga po etong mga mag-aalak ng San Miguel Beermen. At tatangkain ni Coach Chito Victolero na makakuha ulit ng kanyang champion dito sa PBA. Pero siyempre, hahadlangan niya ng mga bataan ni Coach George Gallent. Ito, nagkamay na yung dalawa mga shooters. No, talagang yan po ay panimula, no, ng kanilang pakikipagsagupaan dito sa finals ng PBA. Kagabi, ipinakita ng Magnolia Hotshot yung kanilang tikas at lakas kalaban ang siyempre, yung Phoenix Super LPG. Pinangunahan nga ni Mark Andy Barroca at etong kanilang import na si Tyler Vey ang scoring ng Magnolia, mga ka-shooters. Ano? Na pinamunuan ni Mark Barroca sa kanyang matikas at malupit na scoring, 21 big points at itinanghal na best player etong si Mark Barroca sa kanyang 21 puntos ng bataan ni Coach Chito Victolero. Susubukan nila CJ Perez, no, na tangkain etong mga kalaban na sina Paul Lee at Jio Jalalon dito sa finals ng PBA, mga shooters, no. Kasama rin sa scoring etong si Ian Sangalang. Kaya naman sabi ko nga, eto yung first time ni Coach George Gallent as head coach dito sa PBA Finals. Etong kanyang bagong import na si Bennie Boatwright ay tatangkain ding makuha ang kanyang unang kampyonato dito sa PBA. At syempre, ganun din yung import ng Magnolia Hotshot, mga ka-shooters. So tatangkain niya rin kunin ang kanyang unang kampyonato dito sa PBA. Eto namang si Tyler Vey. Susubukan ni June Mar Fajardo na muling maisungkit ang kampyonato sa PBA. Na alam natin, sanay na sanay si June Mar Fajardo pagdating po dyan sa finals. Ano? At talagang gamay na gamay niya ni June Mar Fajardo yung kampyonatong yan, mga shooters, dahil napakaraming kampyonato na ni June Mar Fajardo, 7 times MVP. Ano pa ba ang hihilingin ng isang June Mar Fajardo? Yan ang susubukan ni Coach George Gallent na itakda para sa kanyang unang kampyonato dito sa PBA as head coach, mga shooters. Ano? At marami kasi nagsasabi, baka pag hindi ito naitawid ni Coach George Gallent, palitan siya ulit ni Coach Leo Austria. Siyempre, papayag ba si George Gallent na hindi maitawid itong kampyonato gayong napakalakas ng kanyang kupunan? Sabi ko nga, Yung first player ng San Miguel Beermen at yung second stringer ng San Miguel Beermen, the same lang mga shooters. Imaginein mo, first five mo, June Mar Fajardo, tapos mayroon kang nakaabang na Moala Tautuaa. So napakahirap kalaban ng San Miguel Beermen mga shooters. Pero siyempre naman, eto na mga papayag ba, eto mga bataan ni na kasamahan ni na Calvin Abueva, Rome De La Rosa, Paul Lee, Mark Barroca, nakaganon-ganon na lang kakayanin sila ng San Miguel Beermen. Kaya napakaganda ng labanang ito mga shooters, no? Yung Marcio Lassiter na talaga naman veterano pagdating sa kampyonato dito sa PBA. Alam natin na wala na itong kaabog-abog. Itong Jeron Teng, maganda rin na ipinapakita dito sa San Miguel mga shooters. So talagang inaasahan natin umaatikabong laban dito sa finals ang dadalhin itong dalawang kupunan na ito mga shooters, ano, itong San Miguel Beermen at ang Magnolia Hotshot. Matapos nga walisin ng San Miguel Beermen ang Barangay Ginebra San Miguel sa Game 3, no, over defending champion Barangay Ginebra San Miguel, eliminating them via Sugar Sweet 3-0 sweep ng San Miguel Beermen ang Barangay Ginebra. Kaya naman inaantay nga nila etong kanilang makakasagupa sa finals. Eto na at itinakda na yung kanilang pakikipagsagupaan dito sa Magnolia Hotshot. So makikita natin kung sino nga ba yung malakas ang tama, yung nakakabusog na chicken templado or etong nakakalasing na serbesa o San Miguel Beermen mga shooters, no. Talagang inaasahan nating lahat, ikaw, ako, tayo, isang magandang laban sa finals. First championship ni George Gallent, Marcio Lassiter, June Mar Fajardo na alam natin, no, Bennie Boatwright na talaga namang napakaganda ng dating, no, dito sa San Miguel Beermen, kasi nung si Ivan Aska yung import ng San Miguel Beermen, eh, talaga namang nangangapa sila at hindi tugma doon sa mga, hindi nagko-complement yung Ivan Aska kay June Mar Fajardo, kaya pinalitan nila ng isang matikas at malakas na import, no. Sabi ko nga, pwede na itong naturalized player ng Gilas Pilipinas. Etong dalawang import na to na naandyan sa finals parehas mga shooters, no. Pwede nga dalawa gawin ng naturalized player, eh, pwede naman po yan, no. At sabi ko nga, itong Ivan Aska nung pinalitan ni Bennie Boatwright, eh talagang naging maganda ang laro, no, ni June Mar Fajardo, nag-complement sa kanya sa lahat ng kanyang teammate. Ito pong si Bennie Boatwright na napakatikas maglaro. Kaya inaasahan natin, no, itong banggaan ng dalawang malalaking kupunan na to, eh talagang war, no, ng magkapatid dito po sa PBA Championship. Inaasahan talaga ng lahat na matikas na kampyonato at sana, no, mga shooters, ito ay umabot sa Game 7, no, at doon magkaroon ng deciding championship para naman na maganda ang kanilang bakbakan. Ayan, marami pong salamat sa inyong panonood. Ano man po ang inyong maging opinion, pag-usapan po natin dyan sa comment section. Ingat and God bless everyone. Adjourn.